Idol, breakfast namin ngayon. Ito. Ayan. Ayan yung morning tea namin ngayong umaga. Second day of holiday. Ayan. Ayan si Junior. Ayan si Mason at si Mrs. Ayan, mga idol. After this one, pupunta kami ng Twilight Beach at maliligo. Titingnan ko kung may makakapamingwit pa tayo doon. Ayan, abang-abang lang mga idol. Idol, tapos na kami mag-breakfast. Are you full, Mason? Ha? Are you full? Full na daw si Mason, ha? Oo nga. Ang ganda. 40 ngayon, Ar. Ang ganda nito mag-swimming. Mamaya. Doon maganda sa hapon, magpa-swimming doon, wala nang tao. Kaso malamig pag hapon eh.
Beach, mate.
Sige.
Anong gusto niyo? Magtitingin muna ng yung, anong tawag doon? Parang aano kayo sa taas, parang aano sa hagdan, and then sa sightseeing ka.
Oh.
Or yung sa Pink Lake.
Pink Lake.
Sige.
Pink Lake muna.
Pink Lake muna. Para makapunta tayo ng Pink Lake dito sa Australia. Yahoo! Yan mga idol, nandito kami ngayon sa Pink Lake na tinatawag. Ito siya. Kanyang ano, ang kanyang Y sa Pink Lake na pink.
Ay, hindi
Ah, okay. 1970s.
So nawala na yung pagka-pink niya.
Ganito mga idol, noong 1970 siya, yun siya. So ngayon, pag napapansin nyo, iba na siya. Ito siya, oh. Yan, mga idol. Iba na ang kulay niya. Kasi parang ano siya, parang asin na. O, yan yung mapapanood nyo sa YouTube mga idol. O sa history, yan, Pink Cliff yan. Dito yan sa Western Australia, sa Esperance. So ngayon, hindi na siya Pink Cliff. Nagbago na siya. Yung ano mga idol, nawala ng mga pink cliff, pink ano niya. Kulay niya. Baka siguro sa climate. Ayan. Ayan mga idol, at pupunta na kami dun sa kabila. Mga idol, nandito naman tayo ngayon sa Salmon Beach. Yan. Ayan mga idol, oh. Tingnan ng linaw ng ano, linaw ng dagat. Dito lang yan sa Esperance, Western Australia. Ang gaganda ng mga beach dito sa Australia. Ang linaw.
Ang dami naliligo. Hanggang dun. Oh, ito mga kanila. Ayan, mga idol, lilipat naman tayo ngayon. Doon tayo pupunta sa Twilight Beach. Mga idol.
Ano, tignan natin yung tubig kung malamig.
Huwag na, tuloy na tayo doon.
Oh, tingnan tayo doon.
Yan, mga idol, nandito kami ngayon sa Twilight Beach. Ayan. Ayan, akyat tayo doon sa may lookout. At titingin tayo ng ano. Ayan, mga idol. Ikot tayo dito. Ang ganda. Ayan. Akyat tayo doon sa pinakatuktok. Ganda ng bundok dito. Tapos ang ganda pa ng paradahan nila rito. Ang luwag. Ayan. Dito lang yan mga idol sa Esperance. Ayan, akyat tayo sa lookout ng tinatawag. Ang laki ng ganda talaga ng dagat ng Mother Nature talaga.
Bakit yung baba? Ito, lookout.
Ito yung lookout ng Twilight Beach. Wow.
Wala man silang na ano, na fishing spot na nakalagay.
Wala eh. Ayan, akyat tayo.
Tayo.
Paalisin muna natin yung tao.
Ayos na yung ano. Relax muna kayo dito. Relax muna kayo ako.
Ayan. Wow.
Relax muna. Ano muna yung mga mahinang nilalang.
Luwag. Ang ganda. Yan mga idol. Ito yung Twilight Beach na tinatawag nila rito. Ganda. Luwag. Ayan.
Sure.
Hingintab itong mga idol itong bato. May gold pa. Dito dapat. Ayan.
Okay.
Gusto kayo, dito kayo. Kayo, dito kayo, dito kayo.
Ang luwag, ang ganda ng mga lugar dito mga idol, oh.
Yung picture. Dito may isa, ito. Ito. Ma.
Let's go mga ka-idol at pupunta kami sa panibagong destination. Dito naman tayo sa kabila. Ito, bababa tayo ng hagdan mga idol. Lalim ng hagdan. Mahirap magdala ng sombrero rito. Yung sombrero mo, liliparin yun. Kailangan may tali.
Wala naman tubig.
Ha?
Wala naman tubig.
Wala na, tingin tayo.
Yung drink bottle na medyo malaki siguro mga apat.
Oo.
Alam mo yan, yung drink bottle na gano'ng kalaki.
Oo, pwede na yun.
Pambal daw lang.
Oo.
Ang lamig nun ah. Men, ayos din yung mga pinatuan natin, men.
Ayos.
Oh, na. Ano, pag no. Picture, puro video kayo, picture. Dito kayo.
Ayan.
Picture. Ayo.
Kaya tayo rito sa gitna, mga idol.
Yan oh, ganda ng
Mga idol, nandito kami ngayon sa beach. Sa Twilight Beach at kami maliligo. Ayan. Ayan. Tingnan natin ganda ng ano, ganda ng buhangin, no?
Na ano pa ngayon?
Ayan.
Dito tayo dito.
Idol. At kaliligo lang namin, ang lamig. Mainit pero malamig. Ayan. Ayan, ang dami naliligo mga idol. Oh. Ayan. At kami lilipat na naman sa panibagong destinasyon namin. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol ang kagandahan ng Esperance dito sa Western Australia. Ayan. Ayan mga idol, thank you for watching. Bye-bye.